Three, two, one.
Yan, magandang morning mga kabosing. Ang person, papasok na po sa trabaho. Yan. Ride safe, ride safe. Mga kabosing ko dyan, napapasok na sa trabaho. Tapos na po ang bakasyon. Yan, kamusta naman po ang bakasyon natin? Yan po, kailangan na magtrabaho dahil tapos na ang bakasyon. Yan. Work, work, work po. Yan. Ang person, papasok na, kailangan na magtrabaho. Shout out po sa mga nanonood. Kaway-kaway po sa mga makakasalubong. Ingat po palagi. Focus po sa daan at hinay-hinay lang po. Makakarating din po tayo sa ating pupuntahan. Yan, kung saan man tayo papunta. Ingat po palagi. Yan, nag-enjoy na po sa mga bakasyon. Kailangan na magtrabaho.
Wow.
Ride safe, ride safe, ride safe. Always.